Ang Propan with Iron ay isang sikat na multivitamins bilang isang appetite stimulant o pampaganang kumain. Ito ay isang prescription multivitamins, meaning kailangan sana ng reseta ng doktor bago ito mabili. Ngunit dahil nasa Pilipinas tayo, ang nangyayari sa community ay nabibili ito kahit walang reseta. May mga nakababahalang side effects ang Propan with Iron, kung kaya napabilang ito sa prescription multivitamins. Ang mga side effects na ito ay aking i-discuss maya-maya lamang. Ang Propan with Iron ay pwedeng inumin ng mga adult na babae at lalaki. Pwede ding uminom ang mga teenagers o ang mga 13 years old pataas. May kaukulang Propan syrup sa mga batang 12 years old and below. Ang mga babaeng buntis at mga nanay na nagpapadede ay hindi dapat uminom ng Propan with Iron. Walang further study sa epekto at safety ng Propan with Iron sa fetus kung kaya hindi ito dapat inumin ng mga babaeng buntis. Samantala, ang buclizine content ng Propan with Iron ay maaaring masama sa gatas ng ina. Kaya, bawal din itong ipainom sa mga nanay na nagpapadede.